Sa isang nakakagulat at kontrobersyal na ulat na lumabas kamakailan, tila hindi pa tapos ang Phoenix Suns sa kanilang serye ng malalaking hakbang ngayong off-season. Matapos ang balitang blockbuster trade kung saan ipinadala nila si Kevin Durant sa Houston Rockets kapalit sina Jalen Green at Dillon Brooks, isa na namang malaking pangalan ang nabanggit na kasalukuyang nasa gitna ng trade talks, si Devin Booker. Ayon sa isang ulat mula sa Bleacher Report, isinasaalang-alang umano ng Phoenix Suns ang posibilidad ng isang major rebuild, at bahagi ng planong ito ay ang paglipat ng kanilang franchise cornerstone na si Booker sa Los Angeles Lakers. Isa itong development na tiyak na magpapayanig sa buong NBA community. Sa proposed trade scenario, makukuha ng Los Angeles Lakers si Devin Booker, isang elite scorer, three-level threat, at proven playoff performer. Sa kabilang banda, makakakuha naman ang Suns ng isang package na kinabibilangan ng young talents, rotation players, at future picks. Ang mga pangalan tulad nina Austin Reaves, Jarred Vanderbilt, Gabe Vincent, Maxi Kleber, at rookie standout Dalton Knecht ang pangunahing bahagi ng package. Dagdag pa rito ang 2025 second round pick at isang 2031 first round pick, mga asset na maaaring magsilbing pundasyon para sa long-term rebuilding strategy ng Phoenix. Sa unang tingin, tila isang malaking risk ito para sa magkabilang panig. Para sa Lakers, ang pagkuha kay Devin Booker ay isang matapang na hakbang. Ngunit kung tutuusin, ito ay maaaring magbigay sa kanila ng panibagong oportunidad na bumuo ng isa pang title contending team habang naruroon pa si LeBron James at Luka Doncic. Sa edad ni Booker na 27 taong gulang, siya ay nasa kanyang prime at maaaring maging bagong mukha ng prangkisa sa sandaling magretiro o bumaba ang level ng laro nina LeBron at Luka. Ang tanong lang ay kung sapat ba ang natitirang pieces ng Lakers matapos ang trade upang makipagsabayan sa powerhouse team sa Western Conference. Para naman sa Phoenix Suns, maraming fans ang tiyak na malulungkot at magtataka kung bakit nila ipagpapalit si Devin Booker, isang homegrown star na nagsilbing simbolo ng kanilang team sa nakalipas na dekada. Ngunit kung susuriin sa mas malawak na konteksto, maaaring ito'y bahagi ng mas malalim na plano ng management. Sa pagkawala nina Durant at ngayon ay si Booker, tila gusto ng Suns na magsimula muli, mag-invest sa mas bata at mas murang talents, at bumuo ng mas balanced na roster. Ang mga tulad nina Austin Reaves at Dalton Knecht ay may potensyal na maging cornerstone players rin kung mabibigyan ng sapat na playing time at development. Sa pangkalahatan, ang trade scenario na ito ay nagbubukas ng isang serye ng malalaking tanong sa hinaharap ng parehong franchise. Ang Lakers ba ay muling magbubukas ng championship window sa tulong ni Devin Booker? O sila'y mawawala ng lalim at mapipilitang umasa sa isang Big 3 na may kaunting suporta? Sa kabilang banda, ang Suns ba ay mas magiging competitive sa darating na mga taon, o ito ay simula ng isa na namang rebuild na maaaring tumagal ng ilang season bago magbunga? Sa huli, wala pang formal na kumpirmasyon mula sa magkabilang kampo. Ngunit kung totoo man ang mga ulat na ito, walang duda na ito ay magiging isa sa mga pinakadramatikong trade scenario ng buong off-season. Para sa Bench Reaction PH, patuloy nating tututukan ang bawat galaw ng mga team na ito at aalamin kung sino nga ba ang tunay na panalo sa napipintong blockbuster trade na ito. Manatiling nakatutok at i-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.